Yes, Angelique, tama ka dyan. Nilinaw ng MMDA na matagal na o mahigit 3 taon ng polisiya ang bike lane dito sa kahabaan ng EDSA at prioridad nito ang mga nagbibisikleta, hindi ang mga nagmamotor o motorista. Angelique, ayon kay MMDA Acting Chairman Attorney Romando Artes, hindi muna sila manghuhuli at maniniket, sa halip ay sisitahin at itataboy muna at bibigyan ng warning sa loob ng isang linggo ang mga motor at sasakyan na dumadaan sa bike lane.
Nag-common ground po tayo na one week, tatauhan lang namin, babantayan para ma-warn at ma-inform po yung mga tao kasi nga po medyo nakasanayan na na pumapasok dyan kahit na hindi dapat.
Ayon pa kay Artes, nasa mahigit 600 bisikleta ang naitatala nila daily na dumadaan sa EDSA northbound at 500 bisikleta naman sa southbound. Habang simula nitong nakaraang buwan ng Hulyo, nasa 165,000 na motorsiklo ang naitala nilang dumadaan sa EDSA araw-araw. Kaya naman kasalukuyan na rin nilang nagsasagawa sila ng mga pag-aaral kung posible bang gawing shared o paghatian ng mga nakamotor at bisikleta ang bicycle lane dahil nga base sa kanilang datos ay underutilized o hindi hustong nagagamit ang nasabing linya. At kapag nakumpleto na ang kanilang mga pag-aaral kasama ang iba pang stakeholders ay isusumite nila ang kanilang mga rekomendasyon sa Department of Transportation dahil ito nila ang makakapagdesisyon kung ano rin ba talaga ang pinakamagandang gawin sa bike lane. Kaugnay nito, Angelique, ay nabanggit din ni Artes ang kahalagahan ng NCAP sa mga kalsada. Anya, kulang ang kanilang enforcers para magbantay sa mga lansangan.
Kaya nga po, kailangan na namin maibalik yung NCAP dahil yan po yung tumutulong sa amin na idisiplina yung ating mga kababayan dahil kahit wala po silang nakikitang enforcers on the ground, pag alam nila po na pwede silang mahuli through CCTV cameras ay sumusunod po sila.
Angelique, samantala nasa 1,300 enforcers naman ang ipapakalat ng MMDA para sa opening ng FIBA World Cup. Matatanda na simula pa noong August 15 ay aktibo na ang kanilang monitoring and command center para sa nasabing palaro. Nilinaw din ni Artes na hindi sila magsususpinde ng number coding sa August 25 kahit na holiday, kasabay ng ipatutupad nilang stop and go traffic scheme sa ilang lansangan para maibsan ang inaasahang pagbigat ng daloy ng trapiko. Tiniyak naman ng Interagency Council for Traffic o IACT na hindi makakaantala sa daloy ng trapiko ang mga delegado ng FIBA World Cup na dadaan at gagamit ng EDSA Carousel Bus Lane. Nilinaw ni IACT Chief Charlie Del Rosario sa laging handa public briefing kanina na ang mga sasakyan lang na may decals o sticker ng FIBA ang papayagan dumaan sa bus lane. Gayunpaman, sakali magkasabay-sabay ang mga ito at ang mga pampasaherong bus at iba pang authorized vehicle ay isa sa prioridad pa rin ang mga mananakay.
Kung pagbabago, regular po yung deployment. Kung ilan po yung bus na araw-araw dumadaan dyan, yung ating mga emergency vehicle, naka-priority po yan. Importante po sa atin yung kapakanan ng mga mananakay.
Angelique, pinapayuhan din ng mga motorista na kung maaari huwag muna sumabay sa inaasahang pagbigat ng trapiko, partikular na nga sa opening ng FIBA World Cup. At kung maaari o kung posible, ay gamitin muna ang pampublikong transportasyon dahil napapanahon naman nila ito dahil sa tuloy-tuloy na pagtaas ng presyo sa mga produktong petrolyo sa ngayon. Angelique?
Okay, balikan lang natin yung mga bike lanes. May nabanggit ba ang MMDA kung kailan na nga ba talaga magsisimulang manghuli at maniket sa mga motorista sa bike lane?
Angelique, yan nga yung nilinaw natin kanina, no, dahil sa official Facebook page ng MMDA, meron silang post na supposedly o dapat kahapon ay magsisimula na silang manghuli at maniket ng disregarding traffic sign o DTS at pagmultahin ng mga motorista na lalabag sa bike lane ng 1,000 piso. Pero ayon kay Artes, hindi muna siya magbibigay ng eksaktong date, maliban dun sa isang linggo na sinabi niya magbibigay sila ng warning bilang kompromiso na rin nila sa mga motorista. Pero maidagdag lang din natin, Angelique, na nabanggit ni IAC Chief Charlie Del Rosario na patuloy naman yung mga operasyon na kanilang isinasagawa ng kanilang mga tauhan kung saan ay hinuhuli o hindi lang nila basta hinuhuli yung mga motorista lumalabag sa bike lane, kundi nakukumpiska pa nga ang mga lisensya nito dahil yung kanilang paniket na ini-issue ay galing sa LTO. Angelique?
Okay, kinuha din ba ng MMDA ang panig ng grupo ng mga motorcycle riders, no? Lalo't sila ang madalas na nasisita sa mga bike lane.
Yes, Angelique, butit na itanong mo yan. At ayon kay Artes, itong papalapit o paparating na August 29 o Martes next week ay magkakaroon ng pagpupulong ang MMDA kasama ang mga stakeholders at mga grupo ng mga motorista at mga nagbibisikleta para marinig yung kanilang panig. At para matapos na rin yung preliminary studies na kanilang iginagawa na bahagi ng rekomendasyon na isusumite nila o ibibigay nila sa Department of Transportation para nga sa kung anong magandang gawin dito sa bike lane. Angelique?
Okay, tungkol naman sa sinasabi ng MMDA na kulang ang kanilang mga enforcers, kung sakali ngang hindi na maibalik ang NCAP, itong No Contact Apprehension Policy, ilang tauhan ba ang kakailanganin para tumbasan yung mga nababantayan ng mga CCTV sa ating lansangan?
Yes, Angelique, tungkol naman sa NCAP, ayon kay Chairman Artes, kung sakaling hindi nga maibalik ang NCAP, ay kakailangan nila kahit papaano ang nasa 7,000 o 7,000 enforcers para matumbasan yung nababantayan ng CCTV sa kalsada. Pero kung sakaling maibalik ang NCAP, ay sasapat na yung 2,500 enforcers na meron sila ngayon para bantayan yung mga lansangan na kanilang nasasakupan. Angelique?
Okay, maraming salamat, Joshua Garcia.